Po.
Sexual fantasy, meron ka bang
Yung gusto mong gawin.
Yung gusto mong gawin.
gusto mo pinapantasya mong gawin na ano sa pakikipaglampungan, pag sa churvahan,
Oh. Paki, yep. Ah.
Ah,
na ay itong dream ko, parang ganon.
Saan mo gustong gawin?
Pantasya.
Oh, ganon.
ah, ako naman gusto ko ano, gusto ko masubukan yun sa ano, public place.
Eh, saan? Ay! Ang dami makakakita, ganon?
Ay! Hindi, parang halimbawa, siguro friendship sa mga damuhan, na madilim, ganon.
Oo. Oo.
<laughs> Yung mga
Oo, yung walang
Public
Ganon ba?
nakaka...
place.
maayos, so yung biglaan ba? Ganun?
Oo.
Ay, pwede ka sa C R.
Biglaan ano?
Aba, na, na, oh, public C R, ganon.
Public C R, ganon. Ganon.
Pwede!
Ay, pwede.
Ayun.
<laughs>
Yun ang gusto niyo ma-experience.
Oo.
M
Oh.
<laughs>
J.
Ako naman ano, sa damuhan, yung sa mga puno-puno, yung on the
Ay,
Oo. Oo, na madilim.
spotan, gano'n. Bigla na lang papasok sa isip mo na,
Kagubatan.
eh kung may ahas, habang nakikipag-surbang ka.
eh, sumali ka na lang din.
Ah!
<laughs> Oh, di ba?
Uh, tang-init!
Diyos ko.
Yes, ikaw, Chloe.
Flash siya.
Ikaw, ikaw.
Si Chloe.
Saan mo gusto?
Ako, fantasy ko, threesome.
Sexual fantasy.
Ay,
Ay!
Ay! My
Oh my God, may
threesome.
God, lahat yata na
Okay.
threesome!
Three, three.
nauupo dyan, threesome.
Ay, sabi ni M J, oh, tatlo daw kayo, may ganon.
Kasi na, meron, meron, meron kasi ako, meron, meron kasi ako ex na gusto niya threesome kami.
M J, ah?
Eh, selosa ako.
Ay, ta-
So, parang hindi ko pa kaya.
Ay.
Pero ayun yung fantasy ko talaga.
Chloe, anong gusto mo? Dalawang babae kayo o dalawang lalaki?
Oh.
Dalawang babae, syempre.
Ah,
<laughs>
Malay ko, baka gusto mo dalawang lalaki.
puro sila ano. <laughs> Pero